Hi guys, maayong hapon. Yan na sabi diri sa area namo. Maayong hapon, mga igsuon, na po mi sa area namo niya. Karon kay resume na uwan gani ha. Resume naman sila karon. Na mo ang bunkhouse, way silhig-silhig, way silhig. So nahuna-hunaan ako kani namatay na nun ang lukay, ito sa mga lubi. Pag an, mga naggabas. Himo og silhig. Abi di niyo maigsuon, di man niyo sa unsa. Sukad sa akong paglangyaw. 20 anyos ako edad, karon pa ko kabalik og bagos og silhig. Mingaw jud ko ani nga trabaho kay sa una, paghapit na gani ang fiesta, binagusay jud na mog silhig. Kay hapit ng pista. Na diha karon. Nya mamili mig lukay nga tag-as og lawin ang iyang lukay kay aron ang silhig tag-as karon. Mugbo man ning lukayan na sige na laman basta ka na ako ika silhig sa among bunkhouse na nang Ginoo ko, wa man jud ni silhig, wa po ko kadagtrapo, wa sa ko'y guming dire. Naay mga guming, may mga sa esbel mo mo ko bisag dili guming ba. Jesus Marosep. Murag madumduman ako ang akong young age pa ko. Ako nilakaw na pa ko dinhi. 20 years old na akong edad paghawa dire. Yan. Yung langyaw kong Mindanao, nangagoy. 20 anyos akong edad. Paghawa ko sa Bohol kay sa tagkapalaran ining ilo ta sa amahan. Walay na support sa amo, among lola farmer, among mama walay maintain nga kuan mga bihian, farmer gud among lola. Na, di ba, salamat sa mga tigulang namo nga mga lola ug lolo kay san asa mi ilabay mabuhi gud mi, guys, kay gimansog gud mi guys sa mga trabaho. Nga magyaw-yaw to sa nanay sa gamay pa mi, mga teenager pa mi, mga busy edad pa namo. Manginiksik na siya sa amo magabi. Sige na siya yaw-yaw, sige na siya yaw-yaw. Puhon, buhayon mo sa Ginoo. Nga manakasakan mga balay, dili gid mo magpa baya sa trabahoon. Madaban-saban gid mo aron mo kawilihan. Sige na siya, nga, di na ko malimtan ng mga pahimangno ni nanay. Ako mo apuhan. Muspila mi sa una, guys.
Bag elementary mi. Una sa mi sa among bao. Pagbungay sa maisan bago maka-eskwela. Grabe gyud to nga training namo, guys. Siguro murag military training. Pagbagting warning sa eskwelahan, mao pa mi anak mo uli. Mao pa mi uli. Dali-dali uli ka og nilugaw kay eskwela. Amo na pagbanso ni nanay ni tatay sa amoa, sa among apuhan. Una nga makamao mi sa tanang trabahoon bisan pag asa ilabay. Dili mapuan sa tanang trabahoon. Tigo jud mi. Murag mamingaw nako ang akong apuhan nga nagbanso na mas trabaho kani ngani nga trabaho, sus. Asahin na ni hapit ang fiesta. Silhig, daghan nini mo silhig. Nga ang tumoy ani katong gagmay na kayo, bagusan, binlan og inani, binlan og inani, bagusan, dili na siya anon kuhaon. Isangit sa kusinahan mo'y among hingi ke. Mo'y among hingi ke. Nani, may among hingi ke isang isa kusina. Sa kusina. Kung magkaon, bali ato to ang usa ka kabuos nga tumoy. Amo ra mong pakit-on niya. Kani ang akong binagos. Libre ng silig ani, guys. Tagpilang silig. Ang ako lang diri sa Bohol, perti ka mahal. Kay sao naman ang Bohol. Oy, mahal mo gid kay ang Bohol oy. May pang amo ang Cagayan de Oro. Mahal gid diri isda tag 300 kag may ba kaayo. Mahal gid sa tanan. Tapos may pa sa Cagayan de Oro. O saba guys, kay ganihan nangabod ko sa manok. <laughs> Ginakop na kong sunoy. Akong hiktan pa dito sa among kwarto ng guba ni sa balay. Ako ihawon kay eh, makigop tag sama wala pong nadakop yun ang sunoy. Nadakop yun ang sunoy. Tabangan ko sa amangkot si Mario. Ah, nadakop yun. Ah, kay gop yun sabaw. <laughs> Kunya, napa man akong brother-in-law nga foreigner, di man na siya musugot nga ihawon ang manok, maluoy siya. Aba guys, amo nang ihawon karon mularga man na siya. Sa may press mularga man na siya. Among gibutang dito sa kwarto nga walay nagpuyo kanang among kwarto nga guba na ba. Wala na sulod. Gitaguan na mo kay basig makit-an sa akong brother-in-law nga foreigner. Basig kasab-an mi nga ihawon kay dili siya gusto mo ihag manok, guys. Luoy daw. Luoy daw, dili siya gusto. Ang gitaguan na mo, ihawon na mo to.
Kay kay sabaw. Ay, kay itlog sa ugaran sa guys, katong himo na ko majupot. Daghan ng itlog pero gilumluman ba man inaan. Pagka humag ino lumlum lang inaan, guys. Naanay bugok, binugok nga itlog. Ago na mo ng bugok. Ago na mo ng bugok nga itlog. Mo na amo ah. Sa una si tatay, di gyud mi makakaon og itlog nga kanang itlog bitaw nga presko. Bugok ra gyud. Kay dili man ni tatay ipa ano ang itlog ipakaon kay himo ipalumluman kay para mapiso. Grabe gyud ang among apuhan, guys, pero salamat sa Dios kay naman sumig trabaho nga dili ni ma kuan og kuan aming trabaho ang mo farm. Di ko kuma-farm bugas mais, sus. Kanang bulanghoy, kamuting kahoy, bulanghoy na diri, guys. Mo bulanghoy, kamuting kahoy dito, kalibre sa Surigao. Kamuting kahoy sa Cagayan, Surigao kalibre. Uy. Mabuhi gud ni, guys, mabuhi gud ni. Mao na nga. Salamat sa Diyos sa mga trials. Abot ra gyud sa retire. Salamat sa Ginoo nga sa mga pagsuway. Giabot ra gud mi na naka-retire gud mi sa among trabaho, guys. Na akong papa, guys, oh, <laughs> nagyaw-yaw ko kinsa ko ako kay istorya, guys. <laughs> Na akong papa, guys, nagbagos kog silhig pa ako sa istoryahan nga sa una hapit ng fiesta, binagusay gid namo aning silhig kay hapit ng fiesta. Istorya gani ko ako ng storytelling. Oh. Oh, ako ra mo pakita na ni pagmahuman na niya. Okay, bye for now.